Ang birth, marriage at death certificate ay mga mahalagang dokumento na ginagamit bilang pagpapatunay ng pagkakakilanlan sa estado ng isang tao. Dito sa Pilipinas, ang Philippine Statistics Authority o P S A ang nangangasiwa ng pagrerehistro at pagpoproseso ng mga ito. Protektahan ang iyong pagkakakilanlan. Huwag maging biktima ng mga pekeng dokumento. Mas pinadali ng P S A ang pagberipika kung totoo ang certificates na hawak mo. Gamitin ang P S A e-verification App. Sundin lamang ang mga steps na ito. I-verify ang iyong mga dokumento. Iwasan ang panloloko.